Sa punto pong ito, alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa ipinatupad na big time oil price increase ngayong araw. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, patapos na ang buwan ng Enero pero humabol pa sa huling Martes ng buwan ang malakihang dagdag presyo sa gasolina. Unang buwan pa lang ng taong twenty twenty-four pero tatlong beses nang tumataas ang presyo ng gasolina sa bansa. Hindi tuloy maiwasan na mag-alala ng ilang pasahero na baka dahil sa walang patid na oil price hike, tumaas naman ang pamasahe. Tulad na lamang ni Cecil at Angie, araw-araw sumasakay ng jeep at bus papasok sa trabaho. Inaabot daw ng tatlong daang piso ang budget nila sa pamasahe. Hindi na daw kakayanin kung tataas pa ito.
Paano naman yung yung gastos namin kung lahat itataas, tas yung, yung sahod namin is ganun pa rin.
Hindi na makatarungan, taas muna nila yung sweldo.
Oo, sa sweldo muna.
Papayag kami lahat na itaas nila. Basta yung sweldo ang itaas nila. Katulad namin, kami mga workers kami, kita mo naman oras namin. Eh kung mababa ang sweldo namin, kahit itaas nila, lugi pa rin kami. Taas nila sweldo, sweldo muna bago lahat.
Audrey, ngayong araw ng Martes, epektibo na ang dalawang piso and eighty centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. Mahigit piso naman ang dagdag sa kada litro ng diesel, habang forty-five centavos naman sa kada litro ng kerosene. Sa monitoring ng Department of Energy dito sa Metro Manila, mula January twenty-three hanggang twenty-five, pumapalo na sa seventy-seven pesos ang presyo sa kada litro ng gasolina. Aabot naman sa mahigit sixty-eight pesos ang kada litro ng diesel, habang nasa eighty-three pesos naman ang kada litro ng kerosene. Audrey, dito naman sa bahagi ng uh, Philcoa sa lagay ng trapiko sa mga oras na ito, magkabilaan na na medyo may pagbigat na ang daloy ng trapiko. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.